Talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa ating mahal na gobernor. Kahit po kami malayo, ay kami po ay pilit niya narating. Sana po ipagpatuloy niya pa po yung magandang adhikain niya dito sa ating buong lalawigan ng Batangas.
Kami pong mga taga Napapanayan, Lumampao, na sa Taal Lake po ay nagpapasalamat po ng marami kay Governor B sa kanila pong pagbigay ng malaking tulong sa amin ng mga taga Baybay Lawa. Ay maraming maraming salamat po sa kanila at sa kanya pong mga staff na nagpagod po kahapon, na pumunta pa doon sa amin. Maraming maraming salamat po.
Kita mo, tayo ang liwanag sa gitna ng dilim. San man tayo patungo, ilaw ay dadalhin. Bagong Pilipinas, walang imposible. Pag may talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso, sasamahan sa bawat hamon tungo sa